Hello, welcome back to my channel, Campboss Dar. PhilHealth para sa mga senior citizen. Ano-ano nga ba ang mga benepisyong makukuha ng mga senior citizen sa PhilHealth? Binigyan diin ng iba't ibang institusyon medikal ang mga taong lampas sa sixty years old ay madaling kapitan ng mga health stress or sakit kaysa sa mga nakakabata. Ito ang dahilan kung bakit hinihikayat ang mga nakakatanda na pangalagaang mabuti ang kanilang sarili at ito ay sa pamamagitan ng pag-iisip ng kanilang diet at angkop na ehersisyo sa kalagayan. At sa pagkakataong ito ng regular na check-up para sa mga check-up at iba pang healthcare needs, lalo na kung ang kinakailangang commitment o confinement sa hospital ay pwedeng i-claim ang mga nakakatanda ang mga benepisyo mula sa PhilHealth. Kaya anumang medical needs na maaaring saklawin ng uh, PhilHealth para sa senior citizen at paano maproseso ang kanilang mga claims. Ano ang mga benepisyo ang makukuha para sa mga senior citizen mula sa kanilang membership sa PhilHealth? <clears throat> Mga benepisyo ng inpatient. Sa package na ito, ang isa sa mga tiyak na halaga ay ibabawas mula sa kabuuang bayarin sa pribadong hospital kasama ang bill ng mga singil sa hospital at mga bayad sa doktor. Ang halaga na ibabawas o case rate ay depende sa sakit at kondisyon ng pasyente. Halimbawa, ang isang senior citizen na na-admit dahil sa pneumonia ay maaaring makakuha ng kabuuang bawas na thirty-two thousand pesos. No balance billing policy. Makaka-avail ng No Balance Billing Policy, N B B F P, ang isa sa mga senior citizen na nakakumpine sa isang accredited public hospital sa pangkalahatan. Nangangahulugang ito ang mga pampublikong hospital, ang mga nakakatanda ay hindi kailangang magbayad ng anumang sa paglabas. Siyempre, ito ay napapailalim sa ilang mga patakaran. Outpatient benefit. Sakop din dito ang mga benepisyo ng PhilHealth para sa mga senior citizen, ang mga serbisyong outpatient o iba pang package na maaaring makuha dahil sa walang confinement sa hospital. Ang mga halimbawa nito ay ang serbisyong hemodialysis session, outpatient blood transfusion, radiology therapy session, tuberculosis direct observed treatment, short course T B D O T C.
Animal Bites Package. Check-up, tamang serbisyo para sa kalusugan ng pamilya. Ang mga benepisyong ito ng PhilHealth ay sumasaklaw sa mga serbisyo tulad ng mga konsultasyon, digital rectal exam, regular uh, pagsubaybay sa B P, lifestyle modification counseling, pagpapayo sa pagtigil ng paninigarilyo, mga laboratory test tulad ng urinalysis, fecalysis, complete blood count, fasting blood sugar, chest x-ray at lipid profile at sputum microscopy. Ang Say Benefits Package, kung ang mga diagnose na doktor ang isa sa mga senior citizen ay may maaaring silang humingi ng tulong sa PhilHealth. <clears throat> Maaaring kailangan ng mga senior citizen sumailalim ng pangmatagalan at mamahalo, mamahaling gamot. Early stage ng breast cancer, early stage ng cervical cancer, karaniwang risk para sa coronary artery, bypass graft surgery, prostate cancer na may mga low hanggang intermediate risk. Paano maging member ang isang senior citizen sa PhilHealth? Maaaring i-claim ng mga senior citizen ang kanilang benepisyo sa PhilHealth para sa senior citizen ng dalawang paraan. Sila ay naging mga lifetime member, sila ay mga taong may trabaho na may sixty ang edad o pataas, o mga individual o retiradong nagbayad na hindi bababa sa one hundred twenty buwan ng kontribusyon. Dagdag pa dito, ang mga lifetime member ay nakakakuha ng libreng lifetime coverage premium. Ibig sabihin, walang minimum na kailangang pagbabayad para sa claim ng kanilang mga benepisyo. Nagiging automatic member sila sa mga ilalim ng Republic Act Citizen R A one zero six four five na lahat ng senior citizen na may mga edad sixty pataas ay automatikong nagiging miyembro ng PhilHealth kahit hindi na sila nagbayad ng buwan ng contribution tulad ng mga miyembrong panghabang buhay. Ang mga hindi nagbabayad na senior citizen ay makakakuha pa rin ng libreng lifetime coverage premium. Ang proseso ng pagpaparehistro. Para sa pagpaparehistro, ang mga lifetime member ay kailangan punan ang dalawang kopya ng P M R F o mga Philippine PhilHealth Member Registration Form, dalawang valid I D, dalawang valid, uh, one by one picture, kasama ang iba pang mga dokumento na nauugnay sa uri ng iyong trabaho, sa gobyerno man, pribado, hindi pirmado at member ng isang survivorship, disability at iba pa. Isumite ang mga kinakailangan sa PhilHealth Local Health Insurance Office.
Panghuli, hintayin ang M D R o Member Data Record at PhilHealth I D Card. Ang mga automatikong senior citizen member ay kailangan pumunta sa L H I O o sa O S C A, Senior Citizens Affairs, kung saan sila nakatira. Sa O S C A, ang kailangan lamang nila ay magsubmit ng dalawang kopya ng P M R F. Sa L H I O, kailangan nilang maghanda ng dalawang kopya ng accomplished P M R F kasama ang Senior Citizen I D o anumang valid I D, pati na rin ang one by one pictures. Panghuli, hintayin ang M D R at PhilHealth I D card. <clears throat> Pag-claim ng PhilHealth Senior Benefit. Upang ang maklaim ang mga benepisyo ng PhilHealth, ang ilan sa mga ospital na mayroong Portal Healthcare Institution, doon maaaring isumite ang mga nakatatanda ang kanilang mga senior I D, M D R <clears throat> o anumang I D upang patunayan ang kanilang pagkakakilanlan at edad. I-print ng ospital ang PhilHealth Benefits Eligibility Form P B E F. Kung oo ang sinasabi ng P B E F, ma-automatic na ipoproseso ng ospital ang mga bawas sa kabuuang singil. Kung walang portal o kung anuman na B P E F ay nagsasabing hindi, kailangan nilang ilakip ang mga sumusunod na dokumento sa kanilang mga claims document. Accomplishment P R R F, katibayan ng katunayan na bilang isang senior citizen kabilang dito at hindi limitado ang kanilang senior citizen I D. Ngayon, narito na mga ilang katanungan na gustong itanong ng marami na hindi naka-enroll sa senior citizen. Paano kung hindi pa ako nakarehistro at pagkatapos ay na-hospital ako? Maaari ko ba bang i-claim ang aking mga benefits sa PhilHealth? Ang sagot po ay oo. Kailangan mo lang isumite ang accomplished P M R F acceptance proof ng iyong senior citizenship sa Philippine Health Office. Mga paalala sa pag-claim ng benepisyo ng PhilHealth. Sa pag-claim ng mga benepisyo ng PhilHealth para sa senior citizen, dapat malaman ng pasyente at ng kanilang pamilya o caretaker ang mga sumusunod. Ang mga iba't ibang mga sakit at may iba't ibang rate ng kaso. Ang case rate ay isang system pareho rin sa mga outpatient services. Taon-taon ang mga nakakatanda ay mayroon lamang forty-five days na allowance sa pagpapaospital. Maaaring pagsamahin ng mga nakakatanda ang kanilang PhilHealth coverage sa iba pang mga benepisyo. Ang mga nakakatanda ay kailangang maghanap ng accredited klinika o ospital. Sana naibigan niyo po ang aking uh, tinalakay tungkol sa mga benepisyo ng isang senior citizen sa PhilHealth. At huwag kalimutang i-subscribe ang aking channel at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay meron po kayong update tungkol sa PhilHealth concern. Maraming salamat po.